Hello, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. Ito po ang inyong Kamamang TV. Good news po tayo ngayon, guys. Good news po tayo. Dahil po kanina bago tayo mag-live, tinignan po natin ang ating dashboard at malaking biyaya po sa atin ito dahil ang aking mga stars ay nakaprocess na. Nung nakaraang araw po kasi, inireport problem ng aking anak yung aking stars. Ngayon po ang nangyari, after 3 days, may lumabas na pong na-process na $1.6. Yan nga po, Kamamang TV. After po naan, di process pa rin po. Process is na-process na. Ngayon naroon pa rin po sa aking dashboard. Makaraan po ng 3 araw ulit. Makaitlong araw po ngayon. Nangyari po, tinignan ko po uli ang dashboard ko. Alam niyo po kung ano po ang na-process ngayon? 9.6 din po ang na-process ngayon sa mga naipon kong stars. Kaya thank you, Meta, sapagkat nakikita mo rin ang mga kailangan ng iyong mga workers. Akala ko po noon hindi na po yaan ay makukuha pa. Dahil ang sabi ng ibang tutorial, sabi nila not payable, hindi na pwedeng kunin. Pero nung tinignan ko po, yung not payable, clinic ko po yung not payable, pwede pala itong humingi ng help sa support sa ano, help ng ating help service ng Facebook. Kaya ang nangyari po sa report problem, doon po tinignan ng aking anak. At sabi ko, may nakapagsabi din na yung report problem na yan, kailangan na i-attach mo yung screenshot. Kaya nga po, Kamamang TV, praise the Lord po. Dahil nga po yung inaasam-asam natin na makukuha natin ay ito na nga po. Bagamat hindi pa po natin siya masasahod, at least po, nakaprocess na siya at pwede na siyang anytime. Pag dumating po ang sahuran, baka po makakasama na po ng aking stream ads yung aking mga stars. Kaya malaking biyaya po yan sa atin bilang isang content creator na magkaroon ng ganito. At yung mga stars na yan, noon ay talagang hindi ko na inaasam. Pero dahil nga sa pangangailangan natin, nakikita ko kasi not payable. Sabi ko, wala namang ibang magagawa dito kundi i-report. Kasi nga, kung hahayaan natin doon, anong problema? Ang sabi kong gano'n, nakabayad na po ako ng boosting ko nung nasa realty ako dahil na abutan po ng lockdown. Ano ka ako ang problema? Ngayon, Kinausap ko yung anak ko dahil natatakot ako kung baka kung ano ang mapindot ko. Kaya sabi ko, i-report a problem mo anak at i-screenshot mo, i-attach mo doon. Sabi ko ganon. Di siyempre ang anak natin, may panahon naman siya ngayon. May panahon siya na ginawa yun. Alam niya yung kanyang mga pinipindot doon. Kasi tayo po, <laughs> mahina po tayo sa English. Eh, siya po nakapag-aral naman po siya. Kaya ayan nga po kamamang TV, nangyari na nga po. After 3 days, may lumabas ng process yung aking stars. At after 3 days na naman po, may lumabas na 9.6. Kaya yan po iipunin ni Meta doon sa ating stars para po mai-pay out natin. Ayan nga po ang isang kagandahan ng nasa Facebook Reels. Thank you, thank you so much.